Yes, mother.
Mama, ang dal, ang laki na ng bawas ng ano, tinapay.
Oh. Nang.
Ito, oh.
Patingin. Ano tinapay? Ayan.
Ah, kay puno ito. Punong-puno ito, Mama. Wala na, oh.
May kumuha. May kumuha.
Punong-puno ito. Hindi ko pa nagagalaw.
Okay lang yan. Kinain naman siguro mga bata.
Aywan ko. Marami ito, Mama. Punong-puno ito.
Okay lang, kinain siguro ng mga bata.
Hindi ko pa nagagalaw ito, eh.
Oo, okay lang yan.
Hindi ko alam.
Okay lang yan. Kinain nila. Mga bata. Okay lang. Aanhin mo naman yan kung di kakainin, di ba?
Hindi naman nagpapaalam, Mama.
Kaya nga, yun ang hindi maganda.
Dapat siya na naningi.
Oo, yun ang hindi maganda.
Punong-puno ito, Mama.
Oo, naniniwala ako.
Siksik.
Ako naglagay niyan. Yung pinadala sa'yo yan na punong-puno.
Tingnan mo nga, oh.
Sige, meron pa naman tira, oh. May makakain ka pa.
Wala na.
Ayun, marami. Makakain mo pa yan.
Ang dami ng kulang.
<laughs>
Punong-puno ito, eh.
Okay lang.
Sinamantala.
<laughs> Okay lang yan. Kinain naman yan ng mga bata.
Sinamantala, Mama, nga wala ako. Nandun naman ako lagi.
Ilagay mo kasi sa ilalim. Ilagay mo dun sa ilalim ng higaan.
Tingnan mo nga.
Oo, nakikita ko. Oh, Diyos ko, wala na.
Wala na.
Yung isa nito, niluto na natin. Mm-mm. Lagay mo dun sa ilalim ng higaan dun. Dun sa ilalim.
Ngayon pa, nawala na.
Oo nga, no. Eh, malay mo, para hindi lalong maubos.
Kakain, tatabi ko na nga lang sa silong.
Lagyan mong takip. Lagyan mong takip. Yan. Yan.
Pati ang biskwit, ma. Mama, pati ang biskwit, wala na rin, oh.
Oh. Okay lang yan. Kinakain.
Ano ba yan? Mga tao, hindi man lang nagpapaalam. Kinabahan ako. Hindi ko pa nagagalaw, Mama, hindi.
Okay lang. Oo. Sige na, hindi mo naman mauubos yan kung hindi kakainin.
Pati ang biskwit, oh. Inubos.
Okay lang yan, mother.
Nakakaano naman yung mga tao.
Mm-mm.
Ito ang nakakaano, ma.
Nagsusumbong first.
Ito. Kay punong-puno ito.
Kaya nga, punong-puno nga yan.
Oh.
Oo. Oo, nakita ko na.
Punong-puno ito. Wala na.
Oo.
Siksik na.
Mm-mm.
Tingnan mo ito, binawasan pa. Ito, dalawa ito.
Ayun, nandito, dito nilagay, oh, sa pa, sa container. And then, ano ba yan?
Ano ba ito?
Okay lang yan. Anong gagawin mo dyan? Di mo naman yan mauubos kainin.
Hindi. Kinain niya yan kanina.
Inubos.
Kinain mo naman pala. Ano ba naman to?
Kumain din siya dyan.
Punong-puno ito eh.
Nay, ang tagal na niyan.
Tapos ang isang biskwit, wala na rin.
One week na kasi yan, di ba?
Ano?
Malamang mababawasan at mababawasan yan.
Ito mao.
Ano yun? Kada ano lang, kada lang.
Ayan, nalambot naman kasi yan pag hindi kinain. Okay lang yan. Pag ano, pinamimigay mo, pag kinain, grabe issue.
Inubos nila. Hindi ba naman nagpaalam? Humingi sana.
Baka naman, baka nagpaalam, nakalimutan mo lang.
Kinabahan ako.
Huwag ka kabahan, pagkain lang yun.
Nang makita ko.
<laughs> Oo.
Bibilang ka na lang ulit.
Nagtakin mo ito mao.
Paulit-ulit naman tayo. Oo, madilim. Bibilhan ka na lang ulit.
Punong-puno ito.
O, pupunuin na lang natin yan ulit. Sige.
Pati ito, ma. Biskwit, wala na.
Oo, lalambot kasi yan pag hindi mo kinain. Diba? Tama lang yan.
Inubos.
Hayaan mo na. Kinain mo lang. Okay na yan.
Dapat mama nagpapaalam, hihingi. Hindi naman ako maramot.
I'm sure nagpaalam. Nakalimutan mo lang.
Nakakainis. Tingnan mo nga, ma. Wala na laman.
Ulit-ulit. Oo.
Punong-puno ito. Siksik. Tapos ito, ma. Mama, dalawa ito.
Mm. Ando na nga sa may ano, oh, sa anong tawag dyan? Sa lagayan yung isa.
Ito ang biskwit, oh.
Ando na sa container yung isa. Tingin.
Tingnan mo.
Oh, ang dami pa. Lumambot na nga, oh.
Wala na rin.
Madami, puno pa.
Hindi ito nauuga eh.
Puno pa.
Sana mama nagpapaalam. Kaya hindi naman ako maramot.
Nagpapaalam yun, nakalimutan mo lang.
Sinasabi ko, sige, kumuha kayo. Hindi eh.
Nakalimutan mo lang yun.
Kinabahan ako.
Okay lang yun. Kalimutan mo lang yun. Hindi na, sabi mo na yan.